Yan po mga kalingap, mga kabente, ito na po yung ginawa pong poso. Yan. Gagawin ko po ngayon ay lilinisin ko po ito para masafe po yung pag nag-iigib dito. Baka ano ng ahas. Yan po mga kalingap, nandito po si Kaprumdi. Biglang pumunta dito.
Hello.
Yan si ano oh.
Morning. Rubelyn, kumusta? Ay, kanina pagdating ko dito, wala ka. Kasi sabi ni Bro Jason, oh, yun pala, papunta ka pa lang. Kumbaga, kasi alam ko kasi kaya napunta ako dito ngayon. Dahil every Saturday, Sunday, nandito ka baga, ano? Napasyal ka dito dahil naglilinis ka ng mga halaman mo dyan, no? Mga tanim mo. So, Rubelyn, ano, meron akong sorpresa sa'yo. Sana huwag ka mabibigla, ano? Kasi yung sponsor saka ako, nagkasundo na sa'yo na lang ibigay yung food cart. Ano, okay ba sa'yo na <laughs> sa'yo ibigay yung food cart? Kasi nung nakaraan baga, nung nag-vlog tayo nung una, kasi alam ko naman na business-minded ka, mga nagtitinda ka ng mga kung ano-ano, mga tawag ito?
Banana chips.
Yan, banana chips, ano, kung basta nagtitinda ka, atsara pa, may atsara kasi nung nakaraan sabi mo nagtitinda ka ng atsara.
Atsara.
Kaya ngayon naisip namin na para hindi ka na gala ng gala, eh, yung steady baga, kasi nasabi mo rin dati na gusto mo yung nakatayo ka lang na nagtitinda, no? Para hindi ka na yung malayo ang pinupunta, nagde-deliver. At the same time, magiging safe ka rin dahil siyempre nandun ka lang, hindi ka patawid-tawid sa mga kalsada, ano? So, Rubelyn, sa'yo namin ibibigay yung food cart with puhunan. <laughs> Ay, grabe. <laughs> Ano sa tingin mo, Rubelyn?
Masaya si Rubelyn, no?
Natatawa, oh. Ano, masaya ka ba o hindi?
Masaya po.
Lang po, di ko man po maasikaso.
Uy! Ay bakit?
Papauli sa akin mo po binigay.
Ay bakit ba din nasikaso?
Nag-aaral po kasi ako.
Ay ganun, pambihira nga pala, no?
Nag-aaral siya sa ALS.
Ay nag-aalp ka nga pala, ano? So paano yan?
Di ba pangarap mo yun, Rubelyn?
Mm.
Pangarap mo, di ba sabi mo nung nakaraan, kaya naisip namin, ako nag-suggest dun sa sponsor na sa'yo na lang ibigay dahil, di ba sabi mo nga gusto mo makuha yung anak mo, dahil gusto mong maging makapiling ba?
Mm. Mm.
Hindi mo naman siya magiging makakapiling kung wala kang solid na income, ano? Kaya naisip namin na sa'yo na lang ibigay. So ngayon, meron pala problema dahil nag-aaral ka nga pala.
Hmm.
Ano ba yung pasok mo sa school?
Ano, Lunes hanggang Biyernes.
Lunes hanggang Biyernes. So ibig sabihin, lagi ka doon. Hindi nga maasikaso pala.
Iyo.
Nga pala, nag-aaral ka nga pala.
Nag-aaral siya.
So ito ganito.
May naisip po akong ano, bigyan niyo po sila Bombay.
Si Bombay.
Kasi po, mas ano po, kailangan nila. Pasensya na po sa ano, kasi po,
Sa yun.
sa mga bigay ano,
Ay, si Ma'am Angel, ano. So paano yan? Si Bombay, yung ito ba yung ano? Kayo vlog ito kay
napanood ko po kasi sila Bombay na kay Jayson.
kayo mo napanood? Ay, kay Mr. Bente Boy.
Mas ano po nila, mas kailangan po nila yun. Kasi ako po, malakas pa man po ako.
<laughs> Bakit sa tingin mo na mas kailangan nila?
Tsaka,
Bakit sila na nire-recommend mo?
kasi po, nahihirapan po sila. Nahihirapan po sila.
Ano ba yung mga kahirapan nila na nakikita mo at yun ang naisip mo na mabigyan ng negosyo?
Ano po, na si Bombay.
Ano yung nakikita mo silang, paano mo nasabi na naghihirap sila? Ano yung mga napapansin mo sa kanila?
Ano po, nang kumakain sila ng panis.
Panis! Ay, grabe. Ba, na-witness mo ba talaga na gano'n, no?
Yung napanood ko kay Jayson sa vlog ko.
Ay, grabe. So sa tingin mo, deserve talaga nila na yun ang mabigyan?
Mm.
Ang tanong, paano naman kaya papayag sila?
Papayag po yun.
Hindi kung sakali, ano, Rubelyn, ano, dahil maganda naman yung intention mo na hindi mo naman, kumbaga hindi mo naman talaga maasikaso dahil sa pag-aaral mo.
Sigurado ka, Rubelyn? Sure ka na?
O kaya, sure ka ba talaga na ayaw mo?
Mm.
Kasi,
Ano yung pangarap mo, yung matagal na pangarap mo magkaroon ng food cart?
sure ka ba na bibigay mo kila, ano, yung para sa opportunity na dumating sa'yo, ipapasa mo kila Bombay, okay ka na ba? Papayag ka talaga?
Oh.
So, kung sakali man ano, Rubelyn, na ano, okay lang ba sa'yo na samahan mo ako kila Bombay kung sakali? Pati si Bro Jayson.
Opo.
Pero paano kaya yan, Padi? Paano kaya yan na masasabi natin sa kanila? Kila Bombay, paano kaya natin ipoproseso?
Sakto natin ang nandyan sila lahat. Yung magkakapatid. Kasi kailangan ni ano eh, yung talaga, yung magkakapatid, kailangan nilang may pagkakitaan. Kasi wala naman namang oras-oras may nag-i-sponsor. May araw na siyempre wala din silang makain. Yun yung nakita ko.
Oo.
Yung mapasok sa school, yung baon, kanin, panis.
Oo.
May, okay man yung ulam, kaso yung kanin, panis. Kasi nilagyan ng itlog. Ang itlog kasi mabilis mapanis kasi ano yun ay
Madali mapanis. Oo. So, parang nagmo-moist siya na ano.
nagmo-moist.
Pero ang problema nga, madali na naman sana. Kaso baka magalit, wala bang magalit sa akin, Rubelyn?
Wala naman.
Kasi malinis na may intention eh, no?
Hmm.
Kumbaga, niisip ko pa din, sabi niya, di mo vlog yan.
Sino magagalit? Ay hindi man. Ang pagtulong baga natin, eh matutuwa pa yung mga kasama natin yan, lalo na si Kuya Val.
Oo.
Matutuwa yan, brother, si Kalingap Rab, si Kuya Val, matutuwa yan kung si Labumbay o isa sa beneficiary ng Kalingap ang mabigyan ng ganyang oportunidad na yung ano, pang negosyo.
Oo.
Dapat talaga ba ano na ano yung binibigay natin sa mga beneficiary natin, lalo na pag napabahayan na yung hanap buhay na hindi dapat umaasa sa mga vlogger kasi hindi naman tayo habang buhay may meron.
Oo. Kaya nga. Oo.
Sa marami din tayong tinutulungan.
Kasi din isa sa mga naisip nung nag-sponsor, sabi niya kung bahay yung ibibigay natin, hindi naman sa inaano natin, na kinukumpara, kung kinukumpara ano. Kung bahay kasi ibibigay natin, oh may bahay sila, maayos, natutulugan, pero yung buhay nila ganun pa rin.
Yung pang araw-araw.
Yung pang araw-araw. Kaya ang gusto niya, ito na ang business, pang-business. Kasi lifetime yan ay, kung makaipon sila, sila na mismo magpo-provide para sa sarili nilang bahay. So, may punto naman.
Napansin ko pati nung nakaraan, pati, habang pinapanood niya yung vlog ko kila Bombay, naluluwa siya.
Sino si Rubelyn?
Si Rubelyn, sabi ko, bakit naiiyak ka? Sabi, naawa ko kala Bombay. Ay, kung may maitutulong lang daw siya. Ay, kaso wala pa man daw siya eh. Sabi niya. <clears throat>
Pero ba't mo naisip, Rubelyn, talaga pumasok sa isip mo na sila Bombay yung ano mo? Bakit? Anong...
Wala kasi silang ano, walang hanapbuhay.
Kumbaga, mas, ikaw sa tingin mo naman eh, medyo kaya mo pa, mas maayos ang buhay mo kaysa sa kanila kung sakali, ano.
Opo.
So, sige, Rubelyn, ano, nakakalungkot man, pero masaya na rin dahil yung intention mo talaga, hindi lang para sa sa'yo, ano, kasi kung ano ka, kumbaga, sabihin natin kung sakim ka, hindi mo na ibibigay ito pag ano mo talaga na ano nung, at least sinare mo sa iba yung blessing na para sa'yo, ano.
Hmm.
Tingin ko naman sila Bombay nga dahil napapanood ko rin yung kay, ano, kay Sir Bente Boy at kay kila Kuya Val pag napunta, ang madalas talaga nilang wala doon, bigas, minsan napuputulan pa ng kuryente, ano. Pero sa tingin mo kaya, anong magiging assurance kaya natin, bro, Bente, na Talagang maano nila yung ano, food cart. Maaasikaso nila ng gusto.
Bali ano, nang ibibigay natin, kung sakali na sa kanila ibigay yung food cart, yun ang agreement natin na bawal ibenta. Kung sakali na mapabayaan nila, pwede natin bawiin, ibigay sa iba.
Bawiin.
Para pangalagaan nila yung ano. Katulad din sa mga pabahay na dapat requirements, bawal pabayaan.
Pabahay.
Pag pinabayaan nyo, pwedeng bawiin, pwedeng ibigay sa iba.
Sige, sige, ganun na lang ano.
Yun yun. Pero napakaswerte mo, Rubelyn. Ayaw mo talaga.
Hindi naman sa ayaw, kumbaga hindi lang magtatama dun sa ano mo siguro, sa mga schedule mo.
Oo, mag-aaral kasi. Oh.
Kasi nung una, sabi niya, tinuturo nga sa akin yung ano baga ng barbecuehan.
Pero kung
Kasi ko, sabi ko, wala pa man tayo pag nagkaroon tayo ng budget, mapagawa tayo niyan. Eh kaso, yung ganito, kung nalaman natin ngayon na bibigyan ka.
Sige, sige, ganun na lang ano. So kailan kaya ang target natin, bro, na maibigay sana on the spot kasi actually matagal na yung food cart dun ay. Yung unang binagbibigyan namin, umayaw din dahil hindi daw niya maasikaso dahil sa health conscious, health problem niya. Kaya ito sa pangalawa, medyo ano din, yung pala napag-isip-isip na po ni Rubelyn na hindi po talaga magtutugma din sa kanyang schedule. At kagandahan naman po noon, eh, mapupunta naman yung food cart doon sa maayos, ano, kumbaga kay sa pamilya ni Bombay.
Oh, Lunes ang oh, deserve nila kasi kailangan nila ng pang-araw-araw na pambili ng pagkain, pambaon ng mga kapatid dahil nag-aaral sila.
So pati kailangan ano, kailan natin dapat maibigay na natin sana eh, para mapakinabangan na rin nila Bombay dahil matagal na rin yun doon ay sana mabigay natin kaya on the spot
Sabihin din muna natin kila Kuya Val, kasi kay Rab na mabigay ka ng food cart.
food cart ng kabuhayan. O sana para hindi naman tayo ano.
Oo. Matulong din yung si ano, sila Kuya Val, si Rab ng sakali.
Paano natin masasabi bro? Ikaw nang bahala na magsabi?
Tayo maano tayo, masabi tayo pag na ano,
O sige, sige na lang.
nagpunta ako dun sa kanila.
Punta mo yung personal. Sige, sige, mga kalingap. At
Sayang yung ibibigay sa yung food cart ni ano ka from D. Sa'yo sana pala ibibigay ni Ma'am Angel. Bakit ano, bakit naisipan mo na tanggihan yung food cart na noon pangarap mo magkaroon ng pangnegosyo mo, bakit tinanggihan mo?
Nag-aaral kasi ako.
Tapos, yun lang ang
Hindi ko maasikaso.
di mo asikaso. Di ba, pwede man yung tanggapin mo tapos ano, paghapon pwede ka magtinda. Bakit naisipan mo na ano, na tanggihan yung food cart? Nag-aaral ka, pwede man sa hapon.
Pagkatapos ng pag ano mo, pagkalabas mo sa school, pwede kami magtinda.
Nag-aaral ako sa gabi.
Ano, nag-aaral ka sa gabi? Ano yung sinasabi mo na ano, na ibigay niya lang kala Bombay? Anong naisipan mo? Bakit sa dami-dami ng pwede mong i-recommend kay Kapromdi, si Labumbay ang pinili mo? Rubelyn?
Nakakaawa kasi sila ay.
Nakakaawa sila? Bakit nakakaawa?
Wala silang ano, wala silang pagkain na ano, kailangan nila pang araw-araw.
Ah, kailangan nila pang araw-araw, ano, pagkakitaan, ano?
Mm.
Saka naawa din ako sa'yo nung napanood mo yung video, naluwa ka. Rubelyn, yung walis ting-ting, ano yung pangpalo yan sa ano, sa langaw. O ano man lang yan, di pa yan gamit kung sa ano ay, ano yan sa taong lipod. Yung baga mga ano baga, ano yun?
Yes, Malinis man yan.
O hindi pa man yan nagagamit yung walis, walis nasa malapit sa pagkain. Ano yan, kaya yan inaano dyan sa ano para yung mga maligno hindi pumasok sa dito ano.
Oo.
Pero Rubelyn, hindi ko alam, siguro ano din to si Ma'am Angel kasi ang alam ni Ma'am Angel yung sponsor ni Kapromdi na kay Rubelyn ibibigay. Kaso ngayon po ay naisipan nga ni Rubelyn na kalabumbay na lang daw kasi di man daw pumasikaso. Rubelyn, anong masasabi mo dun kay Ma'am Angel dun sa sponsor ni Kapromdi?
Pasensya na.
Yan po mga kalingap, mga kabente. Yan, galing lang po dito ni Kapromdi. And kanina, and kung saan po ay may blessing po na may magandang balita po sana para po kay Rubelyn. At ito po yun ay mabigyan po si Rubelyn po ng pang hanap buhay, yung pang business, yung food cart. And subalit si Rubelyn po ay tinanggihan po niya ito. Ang dahilan po ay ano, nag-aaral po siya. Nahiya daw po siya sa kay Kapromdi at kay Ma'am Angel na hindi niya magampanan yung pag-business, yung pagtitinda dahil minsan po ay maghapon po sila sa klase. Yan, Lunes hanggang Biyernes po ang pasok niya. And kaya po ay naisipan niya na ibigay na lang daw sa iba na mas karapat dapat. Simula po na napanood niya si Labumbay, si Kulot, yung sa vlog ko, na sobra po siyang naawa dahil kumakain na nga daw po ng panis na kanin, yung binabaon po sa trabaho. Yan. Bigla pong napaisip si Rubelyn na dapat po para sa kanya ay napagdesisyonan na ipabigay na lang daw po sa iba. Yan. Maraming salamat dun sa sponsor. And pagpasensya nyo na po. Yun po yung naging ano po ni Rubelyn. Nahiya daw po si Rubelyn kasi yun nga daw po ay pinaghirapan nyo po yung Bibigay niyo po sana para sa kanya na baka di daw po magampanan ni Rubelyn yung obligasyon po niya. Yan, nahiya din po na sa kanya po binigay yung food cart, tapos po iba po ang magtitinda. Yun po, nahiya po si Rubelyn. Pero gustong gusto po ni Rubelyn, kaso sa panahon po ngayon ay nag-aaral po si Rubelyn. Gusto po niya na makapagtapos ang pag-aaral, yan, makaakyat po sa stage. Matagal na pong pinapangarap yun ni Rubelyn. Yan, maraming maraming salamat kay Ma'am Angel. Yan, sa lahat po ng mga supporter, sa mga sponsor po na tumutulong po sa mga nangangailangan. Maraming maraming salamat po. Sa mga hindi po nag-i-skip ng ads, maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pasubscribe po sa aking second channel, Kalingap Jayson, at sa aking main channel, Mr. Bente Boy Vlog. Pasupport na rin po sa channel po ni Kaprondi Vlogs. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.